So yun na, isang maiksing vlog lang tayo mga chapapi. Bibigyan ko kayo ng tip pagka magpapatune up kayo ng motorsiklo. Itong itong pinakamahalagang dapat nakikita nyo sa mga nagkakalikot ng motor, lalo na pag magpapatune up kayo o magpapa-adjust kayo ng valve clearance. Dapat po yung mga mekaniko natin mga kaibigan, meron po silang tinatawag na feeler gauge. Ito po yung ginagamit na panukat para dito sa valve clearance nitong tapet natin o yung sa pagitan ng barbula then tsaka dun sa tapet. Meron po kasing clearance yan. Bawat motorsiklo meron niyang nakadesired na valve clearance. Napakahalaga po ng ginagampanan ng valve clearance. Pag napasobra ng luwag, pwedeng umingay. Pag napasobra ng sikip, pwede naman tukod. So bawat ano, motorsiklo, may kanya-kanyang sukat yan. Normally makikita niyo yan sa user's manual. Then, bakit napakahalaga nito? Dahil dito nyo talaga makukuha yung accurate na sukat. Meron po yung mga bala yan. May mga sukat po yan. May mga sukat yan. Mga millimeter. Napakaninipis lang po niyan. Kailangan sakto yung sukat natin. Pero syempre, kailangan naka-top dead center muna tayo bago tayo magkuha ng sukat nitong sa valve clearance. Marami kasi tayo nakikita, oh, mga kaibigan dyan ng mga mekaniko, shoutouts po sa inyo, na nagtotono ng valve clearance, kapa-kapa gaming lang. Oh, no! Kapa-kapa gaming lang. Mala-albularyo technique. So, hindi naman hinihilot yung motor natin. Makina po yan. So, kailangan meron tayong proper tools para dyan. Hindi naman sa ano, parang karpintero lang yan. Pag magpupukpok kayo, kailangan merong martilyo. Hindi naman pwedeng bato. Java man ang dating natin yan. Pag magpuputol kayo ng lagare, hindi naman ng kahoy, hindi naman pwedeng walang lagare. Hindi naman pwedeng karatihin yung kahoy. So, gayon din sa pagkakalikot ng makina. Dapat meron tayong proper tools. Then, yun lang yun, no? Short tip ko lang. Ha? Pero sa mga ano, hindi lahat, meron mga exemption na hindi na talaga ginagamitan ng valve clearance. Lalo na yung mga naka-high lift cams. Yung mga kaibigan natin malulupit na mekaniko dyan, uh, tansya-tansya lang sila dyan sa mga naka-high lift cams kasi iba, iba na yung ano yan, buka niyan. So, pero pag sa mga standard lang tayo, sa mga normal na motor, regular maintenance, sa tune-up, uh, ek, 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 dapat gumamit tayo ng proper tools. Kasi kailangan precise tayo sa pagkuha ng sukat niyan. Hindi pwedeng tansya-tansya gaming dahil mahirap yung ganun. Mahirap yung ganun. Hindi naman, hindi naman sa ano, hindi naman tayo sobrang galing din. Tayo naman ay lumalagay lang sa tama.
Ayun lang yun, isang napakaiksing uh, vlog lang no, na sana sa mga iba nating mga kaibigan mekaniko na huwag nating katamarang gumamit ng mga feeler gauge o proper tools. Para sa mga customer natin yan kasi para professional naman yung dating natin. Mahirap yung kapa-kapa gaming lang tayo. Mahirap yung ganun. Maganda. Proper tools din tayo. Di ba kuya? Tama ba yon?
Tama, boss.
Tama, di ba? Kahit mga customers, ang ayon yan. Pag nakikita nilang gumagamit ng proper tools sa pagtotono ng motor nila, syempre maganda rin sa paningin yan. Professional yung dating natin. Hindi naman tayo albularyo. Paano? Thank you very much mga chupapi. Salamat sa panonood nyo. Sana may natutunan kayo sa isang may sing vlog lang natin na to. Thank you very much din for watching. Salamat din kay brother. Thank you very much. Sumainyo ang kapayapaan. Mayo kayo at nang makarami.